Naranasan mo na bang maglakad tapos bigla kang nahilo at parang nasa ibang lugar ka? What if I told you na may isang kwento sa kasaysayan ng Pilipinas na hindi lang basta pagkahilo, kundi isang instant unexplained teleportation? Hindi ito sci-fi movie. This is a documented historical mystery. Isang sundalo ng Guardia Civil nagbabantay sa palasyo sa Intramuros, Manila. At sa isang iglap, he found himself thousands of miles away sa gitna ng Plaza Mayor in Mexico City. Paano? Ito ang nakakagulat at hindi pa rin maipaliwanag na kwento ni Gil Pérez, the Philippines Teleporting Soldier. Ang ating kwento ay nagsisimula sa gabi ng October twenty-fourth, fifteen ninety-three sa puso ng kapangyarihan ng Espanya sa Asya, ang Intramuros, Manila. Ang paligid ay balot ng tensyon. Ang gobernador general na si Gómez Pérez Dasmariñas ay kilala bilang isang malupit na pinuno at marami ang galit sa kanya. Sa gitna ng lahat ng ito ay si Gil Pérez, isang ordinaryong sundalo. Pagod, puyat, at gusto na lang matapos ang kanyang duty sa Palacio del Gobernador. But this was no ordinary night. Biglang sumiklab ang gulo. Ang mga Chinese rowers sa personal galley ng gobernador ay nag-alsa at walang awang pinaslang siya. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa loob ng Intramuros. Chaos! Confusion! Ang mga sundalo kasama si Gil Pérez ay inatasan na maghigpit ng seguridad. Habang nakatayo sa kanyang pwesto, apektado sa mga pangyayari at sa matinding pagod, naramdaman niya ang isang kakaibang pagkahilo. Ayon sa mga tala, ipinikit lang daw ni Gil Pérez ang kanyang mga mata saglit. Pagmulat niya, wala na ang dilim ng gabi sa Intramuros. Ang bumungad sa kanya ay ang nakakasilaw na sikat ng araw. Ang pamilyar na pader ng palasyo napalitan ng isang malaking katedral na hindi niya kilala. Ang mga taong nakapaligid sa kanya, iba ang punto ng pananalita. Nagtataka, tinanong niya ang isang tao kung nasaan siya. The answer shook him to his core. Nasa Plaza Mayor ka sa lungsod ng Mexico. Uh, impossible! Paano siya napunta sa Mexico, libu-libong kilometro ang layo mula sa Maynila sa isang iglap lang? Of course, nobody believed him. The local authorities arrested him. Para sa kanila, siya ay isang baliw o mas malala pa, isang alagad ng demonyo. Sa kulungan, paulit-ulit na sinabi ni Gil Pérez ang kanyang kwento. He described everything in vivid detail. Ang kanyang duty sa palasyo sa Maynila, ang tensyon sa hangin, at ang pinaka-importante sa lahat, ang brutal na pagpaslang kay Governor Dasmariñas. Para sa mga opisyal sa Mexico, ito ang patunay na nagsisinungaling siya. The news of the governor's death couldn't possibly have reached Mexico yet. Ang paglalakbay ng barko mula Maynila papuntang Acapulco ay inaabot ng ilang buwan. So Gil Pérez languished in prison for two long months hanggang sa Dumating ang galeon mula sa Pilipinas at dala nito ang opisyal na balita. Kinumpirma nito ang lahat ng sinabi ni Gil Pérez, ang petsa, ang paraan ng pagkamatay, ang lahat ng detalye, uh, tugma. He knew about the assassination months before anyone else in the Americas could have possibly known. The authorities had no choice but to release him. So the question remains, ano ang totoong nangyari? For centuries, this story has baffled historians and fascinated believers. Narito ang ilang teorya. Teorya number one, isang natural na portal o wormhole. May mga naniniwala na may mga lugar sa mundo kung saan ang space-time ay manipis, na nagiging dahilan para sa mga biglaang portal. Nagkataon lang ba na nasa maling lugar at maling oras si Gil Pérez? Teorya number two, glitch in the simulation. Ito ang aabutin ng mga modern theorists. What if our reality is just a complex simulation? Ang nangyari kay Gil Pérez ay isang glitch, isang error sa code na naglipat sa kanyang character model from one location to another. Teorya number three, supernatural na pangyayari. Noong panahong iyon, ang pinakatinatanggap na paliwanag ay gawa ito ng masasamang espiritu o mahika. Posible bang dahil sa sobrang pagod at stress, naging bukas ang kanyang isipan sa mga puwersang hindi natin naintindihan? Ang kwento ni Gil Pérez ay naitala ng mga historiador at nananatiling isa sa mga pinakakakaibang unsolved mysteries sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang tanging sigurado ay ito. Isang sundalo ang nawala sa Maynila at lumitaw sa Mexico, dala ang balitang imposible niyang malaman. The man eventually returned to the Philippines and continued his service, but his story became a legend. Ngayon, kayo naman ang tatanungin ko. Ano sa tingin ninyo ang nangyari? Teleportation? Glitch in the Matrix? O isang napakagaling lang na kwentong naipasa sa maraming henerasyon? I-comment ang inyong teorya sa ibaba. Let's discuss. Kung nagustuhan ninyo ang paglalakbay natin sa kakaibang kasaysayan ng Pilipinas, please like this video at mag-subscribe na sa Pinoy True Crime. Pindutin nyo na rin ang notification bell para wala kayong mamiss na kwento. Dahil minsan ang pinakatotoong kwento ay mas kakatwa pa sa kahit anong kathang isip.